Yan na guys, yung ulam natin for today's video. Ang sarap yan guys. Mangga na may talbos at bagoong. Halo-halo. Konting rice. Ito talagang masarap. Simpleng ulam. Napakasarap na. Ayan. Nagalaway-laway man ako, oy. Kalami jud ani. Oh, tingnan nyo. Ang sarap. Naglaway-laway na ako. Mangga guys, mangga. Lalagyan ko na siya ng talbos ng kamote. Ayan. Lalagyan ko siya ng talbos ng kamote. Hirap ng isang kamay. Na masarap. Bagoong guys, bagoong yan. Kontra sa high blood, pero sige lang. Yan. Ang kamay ko ha. Halo-halo, halo-halo. Malinis kamay ko guys ha. Ako lang naman ang kakain. Kaya okay lang. Talbos to na pinakuluan. Halo ko sa mangga.
One. That feels much slower. It might be quicker when you're using Kitsu with a ribbon against Someone with just a pilot helmet.